Yun o, magkilaw ulit tayo ng dilis. Hugasan muna natin ito ng suka.
Ito kaibigan, tagayin mo na to. Hindi na umiikot, tumigil na sa'yo. Alam ko pare, nagmamaneho ka, pero isang oras ka nang panguya-nguya. Abay bakit habang tayo'y nagiinuman, ahan, abot langit ang lakas mo sa pulutan.
Dalawang beses natin hugasan ito.
Dahan-dahan lang, baka mabulunan.
Okay na.
Bakit para kang nagugutuman? Pagdating sa alak, napakahina. Pag sa pulutan, napakasiba. Hello kaibigan, birthday ko ngayon. Gumastos ako ng todo dahil may okasyon.
Okay.
Sobra pare, palala ng palala. Kapal na ng mukha mo, animal kang talaga. Di na pwedeng isama ka pa sa inuman. Ahan, abot langit ang lakas mo sa pulutan.
Asin lang ito ilagay ko. Asin lang. Asin paminta lang.
Dahan-dahan lang, baka mabulunan. Bakit para kang nagugutuman? Pagdating sa alak, napakahina.